Ito na nga yung araw na napaka-espesyal sa aking kapatid ni Charlotte. At galing ako from night shift at sabi ko hindi ko pwedeng palagpasin to kahit anong mangyari, a-attend ako sa kasal ng aking kapatid. Naunahan pang ang ate, mga mima. Pero ito na nga kami sa venue. Ito nga pala ang aking mudra Kels na mas mukha pang PBB teen sa akin. Ayan ang aking itsura. Nagplansya lang ako ng hair. Dito nga pala yung ginanap. At kung gusto niyo magpakasal, go for the go. Ito na ang aking kapatid. Nakita ko talaga yung glow. Ganun pala yung glow ng isang babaeng ikakasal. Sana all. Ayun pala ang aking sister. Sinabihan ko, huwag niyang dalhin yung electric fan na yan. <laughs> Baka maglakad siya nakasama. Pero hindi. Mainit kasi sa labas. At ayan na nga si Madam Butchek. Kinukulit talaga ako ng batang ito. Diyos ko Lord. At papasok na nga at naghahanda na ang mga guests. At ito na nga ang bride. Napakaganda ng aking kamote. <laughs> Kamote kasi tawag namin talaga sa batang ito, sa aking kapatid kasi since bata, mahilig siya sa kamote. So, hindi na siya kamote. Hindi ka na kamote. May asawa ka na. At ito na nga yung event kung saan dito na gaganapin lahat. May mag-o-officiate ng kasal. Sobrang intimate lang talaga. Perfect talaga sa intimate wedding talaga to. Ito na ang kanyang mapapangasawa. Hindi talaga ako naniwala nung una na tatagal. Pero wow, may forever talaga. Uy! At syempre na-touch din ako sa kay Netboy dahil sa tagal ng pagsasamahan nila at ito na nga, tinuldukan na nila ang pagiging mag-boyfriend and girlfriend at ito na ang kanilang kasal. Sobrang nakaka-proud lang talaga yung mga lalaki may paninindigan, di ba? Ayan na nga, ito na ang pamilya ko, si mama, pinsan ko, at ang tita ko. Kinikilig kami niya, no? For the go! <laughs> Kinikilig ang ante mo. Parang feeling ko ako na ikakasal, oh. At ito na nga yung time na may mga sinasabi yung nag-o-officiate ng kasal. Tama ba yung word ko, officiate? Anyways, <laughs> ayan na ang mudra ko, Diyos ko Lord. Oh, di ba? Nagpakulot pa. Oh. Ayan nga pala ang aking Tito Baloy at ang aking tita na napakabuting mga tito at tita na nag-aruga sa amin nung maliit kami at pinatuloy kami sa kanilang tahanan at ginabayan bilang mga para maging isang mabuting tao at nagturo sa amin sa buhay. Salamat po tito and tita. At ito na nga <laughs> yung time na magkikiss sila. Ay nako po, Diyos ko, parang mga PBB teens yarn. <laughs> Nakakatawa kasi parang nahihiya pa nga si Netboy dyan, oh. Ayan na nga, 'di ba official na ang bagong kasal. Nakakatuwa talaga 'tong mga batang ito. Para ko na silang ano, ayan, tinuturing na kapatid. Si Netboy din dahil official na nga. Yung parang naramdaman ko na, ay, part na talaga siya ng pamilya. At ito nga yung time na si Madam Butcha, hindi siya flower girl, anak, sorry na. Pagkakasal na lang si Mami, ha? Ayan na nga, 'di ba? So, ayan, maraming kinukuha ang shots. Siyempre, napaka-special na moment na to sa dalawang to at i-cherish nila yan balang araw na ito isa sa pinakamahalagang araw nila. Kaya ayan, for the go, ang videographer dyan. Kasama na pala sa package to. Kaya nga nakausap ko si Charlotte. Wow, andun na lahat. So, kung kayo talagang may specific lang kayo na guest, at saka hindi nyo naman kailangan ng maraming bisita, intimate lang, family lang. Perfect talaga to sa ano, masasabi ko. At syempre sa panahon ngayon, hindi naman natin kailangan pabonggahan ng kasal. O, di ba may mga kinakasal nga sobrang <laughs> kahit artista, malalaman-laman na lang natin naghiwalay na. It's about, it's just the two of you talaga yon. So kung hindi pa man kasal or ikakasal, di ba? Talagang nasa sa inyo yun kung talagang kayo <laughs> at pinili niyo yung magtiis sa isa't isa. <laughs> Itong kapatid ko naman, oh Diyos ko, sinubuan naman si Netty Boy ng <laughs> kalaki-laking cake. Nahihiya tuloy yan. Na, di ba, nakakatawa nga tong mga aking kapatid. At iyan na nga yung time na ikakasal, sorry. Iyan na yung time na, <laughs> kinasal na nga, di ba? Iyan na yung time na maisasayaw si bride ng tita ko. Kasi, hindi nga si Charlotte lumaki, nakilala ang kanyang tatay at ito, at ang aking tito, <laughs> niloloko-loko pa si Charlotte. Teary-eyed yan, deep inside. Alam ko, sobrang maiiyak na yan. Ayan, ayan tito ko, napakabait na tito namin. At sobrang thank you kasi pumunta kayo sa special na araw ni Charlotte. O, diba? Strict yan pero mabait talaga. At ito na nga yung time na sayaw-sayaw sila, diba? Alam mo yung moment na yan, kahit parang sayaw-sayaw, parang sobrang cherish talaga sa bagong kasal at ayun, wala na akong masabi mag voice over. Ito nga yung glow na sinasabi ko. Ang ganda-ganda mo, Charlotte. O, diba? Parang Disney princess yan. At ayan na nga, diba? Mabuhay ang bagong kasal. Wala na akong mahihiling kundi sana biyayaan kayo ni Lord ng supling na magpapatibay pa ng kasal niyo. Maraming maraming salamat. Magsilbi sana kayong inspirasyon sa mga makakanood nito. Salamat sa panonood!